Yung amo ko po ngayon, kada day off ko po, chine-check pa po ang bag or gamit ko po. Need pa ba talaga yun? Hindi naman ako magnanakaw, nakakapanglumo kasi. Alam niyo po, kayong mga nasa trabahong tulad ng caregiver, caretaker, at domestic helper, talagang laging biktima ng mga iba't ibang issue dito, lalo na sa work at sa environment. Now, hating-hati kayo, no? Maraming nagme-message sa akin na, "Madam, okay lang sa akin na tabi kami ni lolo or lola. Ah, ako, meron akong kwarto pero tabi ko talaga si lolo at si lola." Well, eto, summarize natin na. Ako'y believe na believe sa mga kababayan natin na talagang nagtatrabaho ng maayos at willing magtrabaho 24 hours para sa kanilang alaga. Okay yan, approve tayo dyan. Pero yung sinasabi natin na shout out para sa mga locals or Taiwanese ay para sa lahat. Di ba po ang sarap na meron kang sariling kwarto, meron kang pwedeng paglagyan ng maayos na mga gamit mo, lalo pa't ang daming nagko-comment sa akin na kung saan-saan lang yung gamit nila, di ba? Ang sarap yung may kwarto ka talaga, pwede mong paglagyan ng lahat ng gamit mo, at least nakakapagpahinga ka, and then after that, pwede mong tabihan si lolo or si lola or yung baby kung gusto mo. Pwede ka rin sa kwarto mo, di ba? May option ka. Kaya nga marami dyan nagsasabi na kahit may sarili silang kwarto, tinatabihan nila yung alaga nila kasi meron silang kwarto, you can enjoy that. Paano na yung nasa sahig lang, nasa folding bed lang, nasa sala lang? Alam niyo po, malamig pag winter kasi syempre sanay tayo sa sobrang init ng summer. Kaya kahit ilan lang yung temperature ng winter natin dito, malamig pa rin. So, yung iniisip nating kapakanan ay para po sa inyong lahat. Now, etong pag-check po ng gamit, wala eh, kasi marami ding mga balita na may mga ganitong mga pangyayari na pagnanakaw. So, it's the prerogative po ng boss or employer or ng sponsor na i-check. Pero kung talaga pong feeling mo na i-invade na po yung privacy po ninyo, you can always call 1955. So, ulitin ko lang ah, nagsha-shoutout tayo dito kasi it's for the benefit of all. Yung mga papunta pa lang dito, sana required na talaga na may sariling kwarto. At take note, yung CCTV dapat sa labas lang yon, dapat wala yon sa kwarto. Alam niyo po, nangyari yan kasi may iilang mga caretakers na talagang minamaltrato ang kanilang alaga. Kaya ang hirap, alam mo, dapat talaga both ways talaga magkasundo para sa kaayusan ng lahat.